Hello, mga idol guys. Magpaon kita, mga idol, ng panggal. Galing tayo manghinas, mga idol. Kunti lang ang ating pampain, mga idol guys. Yan o. Yan lang pampain natin, mga idol. Ito na lang pangpaksiw tana sana to, mga idol guys. Papain na lang natin to, mga idol, oh. Yan, pampain na lang para mapainan lahat, mga idol. Yan, oh. Bakasi na pananglitan, mga idol. Yan ang pampain natin ngayon hapon. Kulang yung pain natin, mga idol, oh, konti lang. Yan na lang ang ano, mga idol, hiwain na lang natin yan para magkasya tong panggal natin, mga idol guys. Pre, mga idol guys, meron tayong pampaksiw para hindi na tayo makabili mamaya. Kamahal pa gajud, mga idol guys, ang sud-an, mga idol, nakalibre pa tayo. Ha, ito, mga idol, oh. Yan, mga idol guys, kisi-kisi pa. Danggit, mga idol. Dahil pa ato bahaw na gamay, mga idol guys, tiwason na ka na pagkaon. Suka ang sud-an. Para malasa-lasa, mga idol. Lagay na natin dito, mga idol, ang ato paksiwon. Yan. Danggit. Buhi pa, mga idol, oh. Kisi-kisi pa. Pugot, mga idol. Pakol. May buwaon, mga idol, oh. Paksiwon. Isda na buwaon. Yan. Libre na tayo ng paksiw, mga idol guys. Di na tayo makapalit nga dyan, mga idol. May na lamang, mga idol, makapaksiw. Ito kinason mato, mga idol, oh. Gamay-gamay ra, mga idol guys. Gamay-gamay ra, konti. Yun lang, mga idol guys, thank you for watching. Oh, kisi-kisi pa, mga idol, oh. Libre ang paksiwon, mga idol.